Ayan, nandun.
Braga na lang tawag mo. Dapat, babe.
Saan na? Andun nga. Ba't nandun? Nilapit na dito yun.
Ay, mm, galit na. Away na yan.
Eh, saan na?
Mal!
Ay, oo nga. Lumalabo yung ano.
Asan na yung panandok? Ba, ano ka ng kanin sa gitna?
Joel?
Hindi, wait lang.
I like, I
Lumalabo yung ano, no?
Hindi ko pa alam anong plano ni Joel.
like the cinematic. Joshua!
Jane!
Gwapo ni J M, ano?
Grabe! R K!
Joel!
O anong ano nun, no? Anong scientific?
Joshua!
So, this is the ano po.
Sticky rice.
Ito si Chef, ano? Ubang. Chef Joel. And si R K Joshua.
Joshua. Kahit sa likod para siyang si Joshua.
Oo, kasi
So, ito yung ating mga food for today.
Okay lang, mag-milk tea na lang ako.
Naku, ulitin ko na naman yung video kasi may nadagdag. <laughs> Charot.
Si Chef.
Yan, galing ni Joel talaga.
Chef Jane. Go, Jane! <laughs> Ih, parang tanga.
Sabi, alit. Pag ikaw hindi nag-swimming, may ana.
Ang lamig ng tubig. Kinanaw ko na eh.
Ayan. Say hi!
Hi, camera.
Hi! Picture na lang tayo, tara.
Hi!
Seryoso. Seryoso na eh.
Ano, parang nangyari na to? Yung ganyang eksena.
Napakagat-kagat.
Oo nga, yung nagkakainitan na.
Panaginip pa din.
So, ayan na. Yun lang.
Nakakagigil kasi na ipapakita ko lang pati sa
<laughs> Dito na kami sa Dreamland.
Ng ano daw?
Kagandahan dito, nakaka, naka, yes, hindi nakafocus, be. Ulit. Ano mo eh.
<laughs> Kami sa Dreamland. So kaganda dito, makakita ka ng magagandang tanawin. At the same time, marerelax ka, lalo na kung medyo ano, ah, uh, nabuburyong ka na sa napaka-toxic na city. Ayan. Kasama rin natin yung ating mga eyewitness team. Ayan.
Siya lang.
<laughs> Andito si J M, si Bragg, si Red. Ba't tumatakbo ka? Ayan, si Bragg, si Jero, Jerome.
Jerome, di pala kilala.
<laughs> Si Manay, si Joel, ayan. So mamaya pupunta kami dun sa taas, mag-ano kami, magsiswimming. Kaso wala kaming dalang brief. Panty lang ni Mel, meron kami.
Na naiinggit si Braggs.
Natawa-tawa si J M B, oh.
Natuwa siya sa pante.
Hello, pante oh.
Sa pante, nalawlaw ang punja. Punja?
Maluwag-luwag.
Yung garter.
Yung punja yung ganito, oh.
Hindi.
Oo, yun.
Tayo doon bumalik, Jay. May pauwi na kami niyan.
Ay, ang duga ni Bragg!
Bubuo yata ng binubuo ko.
Wala bumubuo!
Wala nagbubuo, iba-iba kayo.
So, kamusta ka dito sa Dreamland, yung pagtira mo dito?
Mabuti naman po.
Eh, yung pag-aaral mo?
Wala po eh.
Hindi ka na nag-aaral? Bakit? Anong dahilan na hindi mo pag-aaral?
Kasi malayo yung school, hindi.
Bakit? Ilang oras ba ang biyahe ninyo? O yung paglalakad?
Mga three hours po papunta sa school.
Pero naranasan mo mag-aral naman. Hanggang anong grade ka lang nakapag-aral?
Hanggang grade two lang po.
Hanggang grade two lang. Bakit? Ano ba yung mga pinagdadaanan nyo sa paglalakad?
Sobrang hirap po kasi sobrang ano, sobrang tirik po dito eh. Kaya yung pagbaba at akyat, mahirapan po ako.
Pero okay lang naman sa mga magulang mo na hindi ka na nag-aaral. Ano sabi ng mga magulang mo?
Okay lang naman kasi may business naman kami kaya okay lang din.
Eto na yung pinakana. Pero ikaw, kung ikaw tatanungin, gusto mo ba bumalik sa pag-aaral?
Gusto po.
Kailan mo balak?
Kung may opportunity naman, siguro kung pwede this or next school year.
Nahihirapan ka na ba sa buhay niyo dito?
Hindi naman po.
Pero masaya ka naman.
Mm.
Ano pa yung mga gusto mong gawin bukod sa pag-aaral?
Ah, gusto ko pang makapunta sa ibang lugar din bukod dito sa lugar namin.
Tsaka ano yung pinakapangarap mo paglaki?
Makapag-travel talaga din.
Ah, ano yung pinakagusto mong ano, ah, maging profession? O propesyon na gusto mo paglaki mo?
Ah, gusto kong maging, ah, flight attendant.
Flight attendant. Bakit flight attendant ang gusto mo?
Dahil related siya sa pagta-travel, so may opportunity akong makapunta ng ibang bansa.
Ilang taon ka na nakatira dito?
Ah, ano po, thirty years, opo.
thirty years na. So, nakapag-aral ka naman?
Mm, opo.
Hanggang anong grade ang tinapos mo?
Hanggang kinder. Hala. Hanggang kinder lang po ako.
Hanggang?
Hanggang kinder lang po, hindi na po ako nakapag-grade one kasi mahirap po ang buhay.
Bakit hindi ka na nagpatuloy sa pag-aaral?
Mas pinili ko na po mag magkamote na lang po.
Ba't malayo ba ang paaralan niyo?
Opo, malayo po.
Ilang oras ang lalakarin bago ka makarating?
Mga eight hours po, eh.
Eight hours ang paglalakad, oo. Pero okey lang naman yun sa mga magulang mo na hindi ka na nakapag-aral?
Mm, kasi okey na din sa kanila kasi natutulungan ko silang magkamote, magsaging.
Pero kung ikaw tatanungin, gusto mo bang bumalik sa pag-aaral?
Pwede po.
Bakit, ano ba ang pangarap mo?
Maging engineer po.
Maging?
Engineer, tagagawa po ng tulay.
Bakit gusto mo maging engineer?
Para yumaman po.
Para yumaman. Pero masaya ka naman na ikaw ay tumutulong sa iyong pamilya?
Mm, kasi pinapalo <laughs> Wait lang. <coughs> Kasi pinapalo po nila ako 'pag hindi ako tumutulong.
Pinapalo ka ng magulang mo? Bakit ka pinapalo?
Kasi di tamad po ako, eh, hindi ako tumutulong kaya Kain na daw po tayo.
Lagi kang pinapalo ng magulang mo?
Opo.
Ano pang masasabi mo sa mga kabataang katulad mo?
Na magtanim na lang po.
Ayan, adlib na lang yan. Game. Um, laban na yan.
Kapit mo maigi man. Ano dito, uh, amenities nila, yung falls sa, sa baba. Medyo matarik lang yung pababa. We have thirty minutes para puntahan yon, and then later, siguro pagpakit daw forty-five minutes siguro kasi masyadong, masyadong mahirap. So enjoy natin yung last day natin dito sa Dreamland. So let's go guys.
Let's go!
Let's go sa go!
Let's go guys!
Weed? May ganun namang ahas eh.
So yung dinadaanan natin medyo ano siya, steep. Talagang kailangan mo mag-ingat kasi pag nagkamali ka, pwede ka malaglag anytime. Kaya sa mga pupunta dito, just be sure na safe kayo at yung suot nyo dapat talagang matibay, talagang naka-proper attire kayo. Yung sa akin, naka-proper attire ako malo. Natatakot J M ah.
Tapos ikakat ulit kay Brad.
Paparating na tayo dun sa pinakamatarik na uh, bangin na bababaan natin. So, mag-ingat na lang tayo lahat. God bless us all.
Ito naman yung sa amin. Ano ba yung bangin? Oo, talaga ni Mea. Arte ni Mea, kala mo ganito. Ayaw mo magpa-interview.
Kuya, mga ilang minutes pa tayo?
Hindi, simula dito.
Oo.
Ano lang yan. Mga ano, fifteen.
Pero baka may ahas dito, kuya, ha?
Bangin. Bangin na nga natin dyan eh.
May ahas?
<laughs> Wala naman.
Kuya, nakakatakot yung ahas, ha?
Dapat itong ahas na ano, parang mga daliri lang ang laki.
Ay, seryoso?
Hindi naman yung ang laki talaga na ano.
Pero may kaso na kayo na natuklaw, ganyan.
Wala, wala pa naman.
Wala pa. So, if ever, first time kami.
Grabe.
<laughs>
Ano lang yun? Hindi naman maano yun eh.
Hindi naman ka makamandag. Hindi ba makamandag? Mga ano lang. Yung pinaka matarik daw na bangin na dadaanan natin. Talagang doble ingat ang kailangan natin gawin. Kaya, let's go.
Ay, ang ganda.
Kuya, wait lang.
Yan ah.
Finally, after thirty minutes ng paglalakad namin sa mga mababangin, sa mga matarik, at the same time mababatong uh, daanan na dinaanan namin. And finally, nandito na kami sa uh, napakagandang falls na tinatago ng uh, Barangay San Jose. So, puntahan na natin kasi Laguna kami. At alam ko ito ay dinarayo talaga na ng maraming mga ano dito, uh, mga visitors natin, not just only in Antipolo, no, yung mga taga Antipolo, but also yung mga taga ibang lugar. Actually, mga kasama namin kahapon umakyat, mga taga Maynila pa, iba taga Marikina. So, talagang pinupuntahan siya. Tara, maligo na tayo.
Sama muna kami. My God, ano ba ito?
Ayan, kaya kailangan talaga matibay yung legs mo kasi pag hindi, madudulas ka. Kasi niya parang nandun siyang hinulugan taktak, no? At saka kagandahan dito, malamig yung tubig, hindi daw masyadong malalim, kaya pwede kang mag, alam mo yun, mag, maligo. Pwede ba rin siguro inumin yung tubig kasi dito nanggagaling yung tubig nila. So, lalangoyin namin to at explore natin kung ano pa yung pwedeng gawin dito sa falls na ito. So, let's go!
Ayan. One, two,
Andiyan na sila. Andiyan si Kuya.
one, two, one,
Ano ba ito pa?
two.
Peace.
Tignan mo, ganito. At this point of juncture, <laughs> bababa na tayo sa falls, kahit malamig, kasi parang may yelo yung tubig. Pero kakayanin natin para sa pagpipicture. Career mode tayo sa sa pagpipicture. Ay! Lamig! <laughs> Yung buging to be. Oh, ready. Gusto ko yung gano'n kay J F, ha? Yung parang to kasi parang sombrero. Ikaw na! Ayoko.
Pa-picture na tayo, Kuya lahat.
Okay, magpapapicture muna ako. Para lang tayo meron. Ayoko.
Para para tayo ng profile pic. Years lang.
<laughs>